Good morning mga bro.
Ayun o.
Ayun, may bihag tayo.
Mabalik na naman o.
Ayun oh.
Ano ba pwede nang ihagis dito?
Yan. Try natin hulihin.
Ayun o.
Ayan, oh. Nagpakawala tayo kasi Friday naman. Pakawala kami ni Bike Init. Yan, ayaw pa bumaba ng bihag. Oops, yung blue bar. Blue bar siya. Agang maga, sumama sa mga to. Kaya huli bumaba. Kadaing rumuronda ngayong umaga. Pero yung bihag dito, hindi pa namin pinapakawalan.
Oo, ganda o.
Barakong barako, no? Kaya lang kasi sablay ang itlog eh. Sablay ang itlog. Yan, mahuli kaya? Mahuli kaya namin yan?
Andun yung isa. White feeder yun.
Ang daming sumabay. Yun, ayun pa. Ang dami na sumasabay pero ayaw na bumaba.
Tatlo. Yung tatlo atin yun.
Parang uulan na naman ng alikabok. Ayan, pinakawalan na natin sila. Yung brown dito.
Meron na.
Oh, nawala yung brown dito?
Yan. Marap?
Yung brown dito, nawala.
Marap?
Oo.
Udan?
Ayun pala sa ilalim. May tubig ba itong mga to? Meron pa naman. Kaya magwala ng tubig dito. Maglalagay muna tayo ng tubig sa mga to. Ayun oh. Gusto nang lumabas oh. Gusto na lang lumabas ng bagong inakay. Bagay, masasanay naman yan kaagad.
Ayun sila. Yung iba na sa bubong. Ayan na, ayan na, ayan na. Yung bihag, lalabas na rin yan. Pati yung bihag, mukhang trip na rin lumabas. Ah, hindi pa pala kumpleto yung pang ano niya. Yung loob pala dito. Hindi pa. Ha?
Pwede na.
Ah, pwede na. Tuturuan niya na yan. Barako kaya? Parang babae, no? Lalabas na rin yan. Bihag natin. Ang kapatid siguro yun?
Ayun.
Kasi pag ito nakalabas at nakauwi dun sa kanila, babalik at babalik dito yan kagaya ni Bunso dati. Ah, ni Bansot. Ilang araw mo lang kinulong dito, bumabalik na eh, no? Ang ganda ng ibon dito, oh. Hindi kagaya sa atin. <laughs> May stripe, no? Ayun na, nagliparan na. Oo, <laughs> akala ko sasama. Di ba rumuronda yung puti na yan? Ha? Hindi rumuronda? Dito-dito lang yan? Itong dalawa, oh.
Sabi natin, oh. Tayo na naman yun.
Ha?
Tayo naman. Oo.
Ayun, sumama na yung pati yung bihag. Ayan.
Kapatid yata yun, kamukha.
Oh, kapatid yung isa na yung kanina. Kamukha eh. Diba? Aywa. Aywa. Ayan, magkakasama na sila. Yung amo.
Kapatid yung kanina, yung isa na yun. May puti oh. Ah, sa atin pala yun. <laughs> Kala ko kanino na eh.
Yun oh. Puta na. Maganda, sakit yun oh.
No, bumababa. Ayan, umiikot-ikot lang oh.
Sabi yun.
Sa atin yun?
Oo.
Ah, kala ko kanino yun.
Yung lang, yung sisiw, yung ano, yung pino, yun. Ano, yung yan.
Kala ko hindi sa atin eh. Parang hindi sa atin.
Yung, ganyan.
At tumiretso.
Pinabababa na dyan. Yun, oh. Oh, naging dalawa. Yung, kasama yung may feeder, oh. Oh.
Laki talaga nung Homer, no? Yan oh.
Hmm. Yung, yun, oh, tatlo, oh. Yung, gagawin sila. Yung, yun, tatlo yan. Yung dalawang mag-ina.
Laki talaga nito eh. Oh.
Oh.
Laki.
Yung,
Lipad-lipad na rin siya oh.
tumbling. Oh, tumbling. Yung,
Buti hindi tumatambling. Buti hindi siya tumatambling.
ang saglit lang, oh, parang itlog lang, oh. Ayan, nakalipat na.
Buti hindi siya tumatambling.
Yung,
Ang dami na ng kalapati natin. Asan yung biyag niya dyan?
yun. Doon. Yung tatlo kanina yan. Baba rin yan, baba rin yan.
Kapag nakita niya yan ang ano dyan, bababa yan.
Hmm. Ayun, yun, yun. Dalawa doon. Ay, malaki yun, malaki yun.
Laki ng anak yun. Oo, dito ang anak ko. Ba't nandito ka?
Isang yan ang gagawin talaga para, no? Oh. Oh, ina, lupit.
<laughs> Talagang pumapagaspas yung ano niya eh, no?
Kala mo, lakas.
Ito, gusto na rin to lumipad doon.
Ano?
Ah, diyan pala. Ang dalawa sila.
Wala, wala. Oh.
Nagkakabisa pa na yan eh. Ngayon palang unang labas niyan eh. Nagkakabisa na ng area niya. May dilaw-dilaw pa nga yung ulo. <laughs>
Lilipad na sila.